Ito, long press, lock, unlock, long press ulit, password, long press, hanapin mo lang ang seventeen. Ayan. Positive seventeen, and enter again. Ito na yung password. Set parameter. Ito yung offset niya. Kung baga sa iba ay O T. Offset, yan. Ayan, program. Makikita mo lahat ng program dyan. Ito, ayan, nag-defrost. Tapos, balik ulit natin.